Ayan, sa mga gustong pumunta dito sa Bolinao Falls, ang kailangan nyo lang dalhin kapag taga Bolinao kayo is ID na may address kasi yun yung kailangan. Nagpa-vlog ako! Bumalik na kayo? So, ayan guys, welcome back again sa aking YouTube channel. And ngayon, andito kami ngayon sa Falls number 2. Ayan. Dito sa Bolinao Falls. And ngayon, pupunta ako sa kabila kasi andun yung mga pinsan ko. Andun sila nagpipicture-picture, naglalangoy-langoy. Kasi ang alam nila dun yung pupuntahan namin pero naiba kami ng daan. And ngayon, pupuntahan natin siya guys. So, ayan. Ito yung daanan, papunta doon. Ayan, so pupunta tayo guys. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda sa kabila. Ayan. Huh, pagod na pagod ako. Ayan, sa mga gustong pumunta dito sa Bolinao Falls, ang kailangan nyo lang dalhin kapag taga Bolinao kayo is ID na may address kasi yun yung kailangan. Nagpa-vlog ako! Bumalik na kayo? So, papakita ko lang doon. Ito yung kasama ko. Hi! Hi! Ayan. Papakita ko lang doon tapos alis na tayo. Ayan. Papakita na namin siya guys. Wait a minute. Dito na lang oh. Pakita ko lang naman. So, ito guys. Basta maganda siya. Ano ba yan? Dito lang tayo pupunta guys kasi nga aalis na pala sila. So, ayan. So, bye. Balik na tayo. Ayan. Nakakainis. Babalik na kami agad. So, yun. Kinuha ko lang yung cellphone ko kasi naiwan ko kanina. Di ba ako titingin sa camera kasi ha, yung daanan is lubak-lubak. <clears throat> Oh my gosh! Ang taba ko ba dito sa video? <laughs> So, ayan. Babalik na kami. And, ayan. Babalik na kami sa cottage. Kasi dito kami naka-entrance eh.
Ayan. Walang galaw. Sorry. Ayan siya kaganda guys. Kikita nyo. Oh my gosh guys. Tingnan mo guys. Nagta ako eh. So maliligo na daw siya guys. Ayan. Oh my God. <laughs> Wait lang! Okay, lumangoy ka na! <laughs> Malalim siya guys. Actually, entrance lang namin dito is 20 pesos. And ang ganda-ganda niya, promise. Kahit sa 1, BOLINAO Falls 1, 2, 3, yan, magaganda talaga siya. <sighs> Saan siya guys? <laughs> May YouTube channel ka ba?
Wait lang.
Ang dami ang tagal niyang tira.
<laughs> Oh, say hi to my channel. Say hi.
Nanlock yan.
Hello po. Ito yung mga account nila sa FB. <laughs> Ano sunblock?
Ang bakla-bakla ko na
Wala akong pamin.
Sino?
Kuya.
<laughs> Papakalalaki na nga siya.
Pero natin si Jun, sabihin din mamaya.
Pahingi ako.
Pagkulit kakalitira, hindi pa kasi ako nakabayad ng ano.
Pahingi. Hi. Hindi ako marunong lumangoy, kaya expected.
Sige, remember din tayo nalunod?
Woo.
Lagay po tayo ng sunblock para di umitim.
Oo. Gawa ka na ng YouTube channel mo. <laughs> Paano gumawa ng shake?
Yan ang content ko. Grabe, ang dami pala.
Ganun. Madilim. Ano ba yan? Tight ang camera.
Para akong multo.
<laughs> Anong klaseng sunblock? So, wala tayong monopod. Walang monopod, son. Ay! <laughs> Natalsikan ako, guys. Ayun pa, oh, sayang. Eh, hindi pa naman ako marunong lumangoy.
Yung mga pang katawan na
Magbablog lang ako dito. Sinama lang ako ng mga pinsan kong engot.
Tama.
Uy, ala, baka makopyright ako. <laughs> Putik na yan.
Balik din, hindi na ako nang lakad.
Power bank. May power bank ko, hindi na ako dito.
Uy!
Bye! Hindi na ako na naman.
Uy, ang puti! So, ayan guys. Nakalagay na ako ng sunblock, guys. Ah! So, ayan guys. Ayun sila, oh. Ah, sponsored by... <laughs> Charot. Ayun, nagba-vlog ako ngayon. Nakalagay na ako ng sunblock. Kung nakita nyo naman, napakaputi ng aking pagmumukha. And ayan, tingnan nyo guys. Ayan, di ba ang ganda-ganda? Oh my gosh. Can you see that flow of water in the... Charot. Ayun siya, oh. Punta na kayo dito guys, 20 pesos lang yung entrance. Napakaganda. Ito ay post. <laughs> Hi! So, ayan. Hi! <laughs>
Kaya tayo, ano yung taglo na
Ito yung ito po yung naglibre sa amin, yung pinsan ko. Oh my God.
Tag mo sa akin picture.
Ito yung Facebook niya, guys. Dito picture, vlog to. Vlog to. Siya si ano, Arvin.
Picture tayo.
Anong Facebook mo?
Luis Arvin Lu.
Luis Arvin Lucas. Lagay ko na lang yung kan mo dito. Ano? Kakain na kami, guys. Kaya na yun.
Bakit kasama ko sa cellphone?
Tatanong natin kung pwede hiramin yung life jacket. Saglit. Lula, pwede bang gamitin yung life jacket? Ay, wala pong bayad yon? Wala po. 20 po yon. Sige po. <laughs> 20 daw! 20 pesos daw. Yung ganyan.
Rente?
Oo. Ito vlog ko to, ah, vlog. Post ko to.
Ayos-ayusin nyo.
Makita naman dito, oh wow, fresh! <laughs> Si Nining, wala malalamigan na yan. Kakain muna kami, guys. So guys, baka naman,
May tindahan dito sa cellphone. Tindahan. May tindahan sa taas.
kakain na po kami, guys.
Meron.
Ito po yung ulam namin.
Meron dun.
Pero baka makapiright ako kasi nga may music kami. Bye-bye.
So, hi na nga guys, nakabalik na kami and hindi na ako nakapag-video nung ano kasi nalobat na po yung cellphone ko. And yun lang, kung gusto niyo pumunta doon, eh kailangan niyo lang ID. Kapag hindi naman kayo taga Bolinao, pwede lang siguro ng medical certificate. Basta safe kayo lahat. So, 20 pesos lang entrance. So, yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. <laughs> Hihi! Wala kasi akong lip.